Bakit pakakawalan pa ng Diyos si Satanas pagkatapos ng isang libong taon ng kanyang paghahari? Sinasabi sa atin ng banal na kasulatan, pagkatapos ng tribulation sa pangunguna ng Antikristo ay magaganap ang ikalawang pagparito ng Panginoong Hesukrsto sa ating mundo upang talunin si Satanas at ang Antikristo. Doon ay ikukulong si Satanas sa napakalalim na hukay at hindi na siya makapandaraya sa loob ng isang libong taon ng kanyang pagkakakulong. Ito ay sinasabi sa Revelation chapter twenty verse one to three. Pagkatapos nito'y nakita ko ang isang anghel na bumaba mula sa langit. Hawak ang isang malaking kadena at ang susi ng napakalalim na hukay. Sinunggaban niya ang dragon, ang matandang ahas na walang iba kundi ang dyablo o Satanas, at ginapos ito sa loob ng sanlibong taon. Ito'y inihagis ng anghel sa napakalalim na hukay, saka isinara at tinatakan ang pinto nito upang hindi siya makapandaya pa sa mga bansa hangga't hindi natatapos ang sanlibong taon. Pagkatapos nito'y palalayain siya sa loob ng maikling panahon. Pagkatapos ng tribulation, muling paparito ang Panginoong Hesukrsto sa pisikal. Sa panahon ng milenyo, maghahari siya bilang hari sa Israel at sa lahat ng bansa sa mundo. Ang mundo ay mamumuhay sa kapayapaan sa panahong iyon. Pinapangarap natin ang ganitong panahon sa mundo kung kailan magiging katulad ng langit ang lupa. Sa pasimula ng millennial reign ng Panginoong Hesukrsto, ang mga taong maninirahan dito ay ang mga taong natira sa tribulation na patuloy na mananampalataya sa Panginoon. Masasabing makakaranas pa rin ng kamatayan ang mga mananampalataya na dumaan sa kapighatian at muli silang manganganak at magpapadami sa mundo sa panahon ng isang libong taon ng paghahari ni Kristo. Dahil hindi na makakaranas ang tao ng kahirapan na gaya ng dati, magiging mabilis ang kanilang pagdami sa mundo sa panahong ito. Ang mga isisilang sa panahon ng paghahari ni Kristo ay makakaranas ng mga pakinabang at pagpapala ng paghahari ni Kristo sa lupa. Bagamat wala si Satanas sa panahong iyon, ang mga natirang tao ay isisilang pa rin na may makasalanang kalikasan. Ibig sabihin, mayroon pa rin silang sinful nature at meron pa rin silang pagkakataon na magkasala. Ngunit may pagkakataon pa rin silang magsisi at manampalataya sa Ebanghelyo at personal na tanggapin si Kristo bilang kanilang Panginoon at tagapagligtas. Ngunit habang nalilimutan ng tao ang kapighatiang naganap sa mundo sa pagdaan ng mga taon, muli nilang pagdududahan at mag-aaklas sa kabutihan ng Diyos. Pagkatapos ng isang libong taon, pakakawalan muli si Satanas mula sa napakalalim na hukay at dadayain niya ang napakaraming tao upang sumunod sa kanya para sa huling paglaban kay Kristo. Ito ang sinasabi sa Pahayag chapter twenty verse seven to eight.
At kapag matapos na ang isang libong taon, pakakawalan si Satanas mula sa kanyang kulungan. Ito ay upang linlangin ang mga bansa na nasa apat na sulok ng daigdig. Ito ay ang Gog at Magog. Titipunin niya ang mga ito upang isama sa pakikipagdigma. Ang hukbong ito ay sindami ng buhangin sa tabing dagat. Sinasabi na ang bilang ng mga sasama kay Satanas at magre-rebelde laban kay Kristo ay gaya ng buhangin sa dalampasigan. Ngunit mas kakaunti pa rin sila kumpara sa bilang ng mga hindi magre-rebelde laban kay Kristo. Kung alam ng Diyos ang kaguluhan na muling isasagawa ni Satanas sa mundo, bakit niya ito hahayaang makawala pa? Mga kapatid, walang direktang sinasabi ang Biblia kung bakit palalayain pa si Satanas pagkatapos ng isang libong taon at walang nakakaalam sa kalooban ng Diyos para sa kanyang mga plano. Ngunit may mga konsepto o dahilan kung bakit palalayain pa si Satanas, katulad na lamang sa panahon ng paghahari ni Kristo dito sa lupa. May mga tao pa ring patuloy na nabubuhay sa pagkakasala at dahil doon ay meron pa ring makukuha si Satanas at sila itatapon sa apoy ng impyerno. Maaaring ito ang maging dahilan kung bakit palalayain muli si Satanas. Maaari din na ang isa pang dahilan ay upang bigyan ang sangkatauhan ng isang huling pagsubok. Nilikha ng Diyos ang sangkatauhan na may kalayaang magpasya at papayagan niya na muli silang subukin. Ang mga isisilang sa panahon ng isang libong taon ng paghahari ni Kristo sa lupa ay dapat pa rin gumawa ng desisyon ayon sa kanilang malayang pagpapasya kung sino ang kanilang susundin, ang Diyos ba o si Satanas. Ang pagpapakawala ng Diyos kay Satanas ang magbibigay sa kanila ng oportunidad na pumili ayon sa kanilang sariling pagpapasya. Ang isa pang posibleng dahilan sa pagpapakawala ng Diyos kay Satanas ay upang ipakita ang lawak ng minanang kasalanan na likas sa lahat ng tao. Dahil pagkatapos ng isang libong makalangit na kasiyahan sa mundo, magkakaroon pa rin ang sangkatauhan ng nakatagong pagnanais na magrebelde laban sa Diyos. Maaaring ang pagpapakawala kay Satanas ay upang turuan ang tao kung gaano sila kadaling madaya, gaya ng kung paanong tinanggihan ni Adan at Eva ang paraiso dahil sa tukso. Gayon din naman kadaling madadaya ang napakaraming tao na nagmula sa lahi ni Adan at Eva sa panahong ito. Ang tao ay laman at dugo at madaling nadadaya ng dyablo. Sa pagpapakawala ng Diyos kay Satanas, maaaring intensyon din ng Diyos na ipakita ang isang bagay tungkol sa Kanya. Sa loob ng sanlibong taon, ang kanyang biyaya at kabutihan ay patuloy na makikita, ngunit sa katapusan ng panahong iyon, wala na siyang magagawa pa sa mga taong namuhay sa kasamaan. Babagsak ang kanyang hatol at hindi na siya magbibigay pa ng ikalawang pagkakataon para sa mga pipiliin na lumaban sa Diyos. Ang pagpapalaya ng Diyos kay Satanas sa katapusan ng isang libong taon ay nagpapakita din na si Satanas ay laging kaaway ng sangkatauhan. Habang ipinagkakaloob sa atin ng Diyos ang kanyang pag-ibig, malaking pagkamuhi lamang ang tanging mayroon si Satanas para sa atin. Mga kapatid, sa pagkakakulong ni Satanas, hindi pa dito natatapos ang lahat. Ito pa lamang ang simula ng katapusan. Alam naman natin na ang katapusan ay kapag nagunaw na ang mundo kung saan ay magkakaroon ng panibagong langit at lupa.
Sapagkat ipinapakita sa banal na kasulatan na si Satanas ay ganap na matatalo at tiyak ang kanyang huling hantungan sa apoy ng impyerno kasama ng mga sumunod sa kanya pagkatapos ng araw ng paghuhukom. Ito ang sinasabi sa Pahayag chapter twenty verse nine to ten. Kumalat sila sa buong daigdig at pinaligiran ang kampo ng mga hinirang ng Diyos at ang pinakamamahal na lungsod. Ngunit umulan ng apoy mula sa langit at tinupok ang mga kampo ni Satanas, at ang diablong nandaya sa kanila ay itinapon sa lawa ng apoy at asupre na pinagtapunan din sa halimaw at sa huwad na propeta. Pahihirapan sila doon araw at gabi magpakailanman. Sa pagkakataong ito ay tuluyan ng mawawala si Satanas magpakailanman. Dito na magsisimula ang bagong langit at lupa sapagkat ang mga dating bagay ay lumipas na. Sa Pahayag chapter twenty-one verse one to four, pagkatapos nakakita ako ng bagong langit at ng bagong lupa, sapagkat lumipas na ang unang langit at ang unang lupa at wala na ang dagat. Nakita ko ring bumababa mula sa langit galing sa Diyos ang banal na lungsod, ang bagong Jerusalem, inihandang tulad ng isang babaeng ikakasal na inayusan para sa kanyang asawa. At mula sa trono, isang malakas na tinig ang aking narinig. Masdan ninyo, ang tahanan ng Diyos ay kasama ng mga tao. Maninirahan siya sa kanilang bilang Diyos. Papahirin niya ang bawat luha sa kanilang mga mata. Hindi na magkakaroon ng kamatayan, sila'y magiging bayan niya at ang Diyos mismo ay makakasama nila at magiging Diyos nila. Ni magkakaroon ng pagluluksa at pagtangis at kahit kirot ay di na rin mararanasan sapagkat lumipas na ang mga unang bagay. Dito ay kung saan tayo magkakasama sa bagong langit at lupa. At higit sa lahat, wala na si Satanas at makakasama na natin ang Panginoong Hesukrsto. Doon ay mararanasan natin ang tunay na plano ng Diyos kung saan ay nasira noong tuksohin ni Satanas si Adan at Eva sa halamanan ng Eden. Mga kapatid, anuman ang mga katanungan, ang sagot ay matatagpuan sa napakagandang plano ng Diyos upang matupad ang kanyang banal na layunin para sa kanyang mga nilikha. Hindi natin maaabot ang kanyang banal na katangian sa ating sariling kakayahan dahil sa kanyang pag-ibig at biyaya, hindi niya tayo iniwan na walang pag-asa at kalutasan. Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Ingat and God bless.